Magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, andito po ako sa bubong ng aming kubo at ako po ay maglalagay ng betchin sa aking tanim na dragon fruit. Pero ipapakita ko muna sa inyo itong mga isda ni Bunso. Ang dami pala dito. Ngayon lang ako umakyat dito. Ayan. Kaya pala tuwing umaga at gabi, pagkagaling niya sa school, eh, andito siya. Kasi ayan po oh, yung mga anak ng isda niya. Andyan na po, ang dami oh mga kaibigan. Daming isda na maliliit. Ito po yung isda niya ay gapi. Binibenta niya po ito. Minsan sa mga pet shop. Yan po ang uh, business ni Bunso at nakakatulong din po yan sa kanyang allowance kapag kinukulang po yung allowance niya. Ayan pa po oh. Ayan pa, ayun pa. Ay nako, ngayon ko lang ito nakita. At uh, magdidilig po muna ako kasi maglalagay po ako ng uh, fertilizer na betchin sa aking mga dragon fruit. Ang init ng tubig. Ayan kasi panahon na po ito ng pamumunga mga kaibigan eh. May one na po ngayon, dapat meron na po mga bulaklak yan na nakalabas. Pero ayan, wala pa. Hindi ko na po masyadong naasikaso itong aking mga tanim dito sa taas. Ito na lang talaga ang natitira, ang dragon fruit. Ayan o, oh, naninilaw na nga. Matanda na rin po ito. Tinanim ko po ito ng twenty eighteen. Nung ako po ay na-diagnose sa breast cancer. Itong lugar pong ito ay para po itong uh, mini farm. Punong-puno po ito ng tawag dito ng mga halaman. Daming ano mga kaibigan, no? Daming damo. Ito po yung tawa-tawa mga kaibigan, no? Yan. Hindi ko po yan binubunot kasi minsan may nanghihingi, may naghahanap ng tawa-tawa. Yan po ang gamot sa mga ano, yung kinakagat ng lamok. Ano bang sakit yun?
Kaawa naman yung mga tanim. Sabi ko kay Bunso, eh, dilig-diligan naman niya sa gabi. Dinidiligan naman siguro kasi oh, mga green-green naman yung kulay. Kunti po ang tubig dito sa taas. Mahina po ang tubig dito sa taas. Yan ang mga ugat ng dragon fruit sa poste. Ito naman po ay mahirap po itong mamatay kasi ano po ito eh, cactus. Lahi po ng cactus yan. Pero pag isang taon talaga na hindi mo ito diligan, eh baka mamamatay din. Minsan mga three months bago ko ito diligan. Ang init. Meron pa akong uh, dala dito na pang tawag dito, pang fertilizer sa kanila, pang pabunga, pang pataba. At wala pong iba kundi ang ginagamit ng mga nagluluto ng ulam. Ayan mga kaibigan, oh. Ayan. Not sponsored po yan ha mga kaibigan. Sadyang ginagamit lang po yan sa mga tanim. Noong uh, twenty seventeen po ay trinay ko po ito sa aking mga tanim. Babasain ko na lang po uli yan mamaya para ma-absorb. Uy, nasaan na kayo? Kasama na yung mga damo dyan sa pagpataba. Noong twenty seventeen po ay may nagturo sa akin ito. Tapos ginawa ko nga. Ba, ang lulusog ng aking mga halaman noon. Tapos ang tataba nila. Yan. Tapos na po yung isa. Itong isa naman. Not sponsored po ang ating vitsin.
Yan. Tapos didiligan ko po yan uli. Alam niyo po, mga after three days po yan. Green na green po yan ang ano, ang kulay ng dragon fruit. Ganyan po. Yan, dyan na natin ilagay lahat. Yan. Tapos diligan natin uli para ma-absorb po yan ang malusaw na yung vetsin. Mabilis po magpabunga ng halaman itong ano, vetsin. Titignan natin kung mamumulaklak ito after one week. Pero after one week, lalagyan ko pa rin ito uli ng vetsin. Matagal na po. Last year ko pa ito nilagyan ng vetsin nung namunga siya o last year. Ngayon po eh, try natin uli. Kasi dapat yung panahon ngayon, may mga sibol na siyang bulaklak eh. Pero ngayon wala pa oh. Wala pa. Pinababayaan ko lang kung mamunga, di salamat sa Panginoon. Kung hindi, edi wala po tayong magagawa, di ba mga kaibigan? Si Lord naman yung nagpapabunga eh. Diligan ko po muna itong uh, sahig dito kasi grabe po, nasa tapat po ito ng kwarto eh. Kaya parang pugon po yung loob ng kwarto. Grabe po ang init ng panahon ngayon. Halos ayokong lumabas kanina. Parang ayokong gumalaw. Masyado pong mainit ngayong araw. Dati po mga kaibigan ako, hindi nyo po makita yung mga pader-pader na yan. Punong-puno po ito ng mga magagandang bulaklak. Tapos may mga matatangkad na po akong uh, halaman dito dati. Gumagawa na po ng pugad yung mga ibon. Kaya lang mga kaibigan, pag katagalan na rin, baka magbara yung ano, magbara dito yung daluyan ng tubig, mahirap na. Kaya inalis ko din. Tsaka mahirap na din mag-akyat panaog dito kapag meron na po tayong edad. Mataas-taas din po ito.
Pati po sa loob ng banyo, pag maligo ka po doon ng ganito, kahit ganitong oras na, ay, Diyos ko po, grabe pong init. Doon po ako nasuffocate nung nakaraang araw eh. Naliligo ako, siyempre yung singaw ng katawan, plus pa po yung init mula dito sa bubong, naghahalo na. Nahirapan akong huminga talaga. Yan, buhay pa naman yung ating mga tawag dito, aloe vera. Matibay din po yan sa init ang aloe vera eh. Kawawa yung mga halaman, kaya lang hindi ko na po talaga mabigyan ng panahon ng mga halaman. Yung doon nga po sa baba eh, hindi ko na masyadong naasikaso. Ayan, yung bayabas doon, sana nga ay mamatay kasi nakadikit po yan sa pader namin eh. Sana nga ay mamatay na lang muna yung bayabas kasi wala siya sa maayos na kalagyan. Wala siya sa tamang lugar. Tapos diligan din po natin itong uh, bubong para po lumamig-lamig na doon sa baba. Ang hina ng tubig dito sa taas mga kaibigan. Yun pang isang problema kapag mahina ang tubig tapos ang daming halaman dito sa taas. Naghahakot ako ng tubig mula sa baba. Eh, ang bigat po ng tubig. Mahirap din pala mag-alaga dito sa taas ng mga halaman. Kasi pag walang tubig, sakripisyo po talaga. Yan po. Mainit pa rin, oh. Diyan pa yung araw, oh. Talagang nakakasunog pa yung init. Sana lang talaga mamunga ito. Nung nakaraang bungahan po, parang nasa fifteen po yung bunga na, na nabuhay. Kaya ang mga kapitbahay ko, binigyan ko ng kahit tig-isang piraso para lang makatikim kasi ako lang po may tanim dito na dragon fruit sa aming block. <clears throat> Kaya nakakahiya naman sa mga kapitbahay, nakikita nila na may bunga tapos hindi man lang kami nagbigay. Kasi dito po, pag sino po ang meron talagang nagbibigay po eh.
Yan. Nakaano na po yan ng ano, vetsin. Na-absorb na yan ng vetsin. Ganda ng mga malunggay, oh, mga kaibigan. Tangkad ng mga malunggay. Sana ay hindi muna matuyo ito agad para lumamig-lamig yung kwarto. Grabe po ang init doon sa kwarto. Yan, konti na lang ang tubig. Init niya, no? Init siya ng singaw. Minsan may time din na gusto kong magbakasyon sa isla kahit one week lang. Masarap pong manalangin doon kasi tahimik na tahimik po ang buhay doon. Tahimik ang paligid pala. Nakakamiss din po yung mga hampas ng alon sa dagat, yung mga huni ng mga ibon, tapos yung ingay ng palaspas ng dahon ng niyog. Yun lang po ang maririnig doon sa isla. Ewan ko itong damo na to. Damo po ito eh. Nabuhay po yung damo. Hayaan na natin yan. Ito, basahin natin to kasi ito, itong area na to, banyo na yan eh. Ganyan po ka luwag yung aming banyo. Kaya minsan po, pag hindi ko kaya ang init sa gabi, minsan kahit one o'clock po ng madaling araw, naliligo ako. Minsan twelve, eleven ng gabi.
Sobra po talagang mainit paggabi. Buti pa sa ibang lugar mga kaibigan, no, maulan na. Pero dito sa amin sa Laguna, hindi pa talaga eh. Yan, pwede na po ito. Yan po yan ang alulod. Oh. Yan, malakas naman po yan ang agos. Punta po yan sa drainage. Ayan o. Oh. Kaya hindi talaga pwedeng ano, mabarahan niya ng mga lupa. Tingnan natin dito mga kaibigan sa kabila. Ayan. Yan yung kabila. Yan yung araw. Aray ko. Yung araw, oh, dyan pa. Sakit sa mata. Yan pa ang araw. Ayun, patay na rin yung isang puno doon. Tapos, andyan lang po yung simbahan ng Catholic Church. Yan po. Diyan sa kabilang uh, block na yan. Diyan kami dati nakatira. Bago lang kami dito. Ang init ng panahon. Lalaki na po ang mga bahay dito ngayon. Kanya-kanya na pong pataasan ng bahay ng mga tao. Umuunlad na po talaga ang Pilipinas. Kaya hindi po mahirap ang Pilipinas eh. Paunlad ng paunlad. Kasi nagsusumikap din po ang mga tao. Yan. Karamihan naman po ng mga nakakapagpataas dito ng bahay sa aming lugar ay ano, mga nagtatrabaho po sa ibang bansa yung kanilang mga kapamilya. Yan mga kaibigan. Kamusta po sa inyong lahat? Maganda po ang panahon ngayon kasi oh, nakikita po yung uh, bundok ng tawag dito, Makiling. Yan ang bundok ng Makiling. Yan ang mga kabahayan dyan sa kabila.
Ang linaw ng kalawakan. Pero may mga ulap na, kaya siguro ay mga ilang araw lang ay uulan na rin dito sa amin. Tapusin ko na po mga kaibigan itong aking uh, video. At uh, maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Salamat po sa inyong mga comments, sa inyong mga reaction, likes and subscribe. Salamat po sa lahat ng mga subscribers ko at sa mga magsusubscribe pa. Thank you so much po mga kaibigan. Andyan na po yung ating uh, Bible reading ngayong araw. Kasalukuyan pong uh, ina-upload. Napakahina po kasi ng uh, internet kasi. Mga kaibigan, nakiki-internet lang po ako sa aking uh, anak. Ayan po. Yung may malunggay na yan, nandyan po yung internet. Tapos, sagap lang po dito sa bahay namin. Medyo malayo din po, kaya ang tagal po bago po ma-post yung ating mga video kung minsan. Yung mga short videos, madali lang, pero pag long videos talaga, hirap po i-post ng agad-agad. Ayan, sige po mga kaibigan, naka twenty minutes na naman po tayo. Thank you so much po. God bless us all po.